Noong unang panahon, may tatlong magkakapatid na baboy na nakatira sa isang gubat na puno ng mga puno at hayop. Habang papalapit ang taglamig, nagpasya silang magtayo ng kanilang sariling mga bahay upang maprotektahan ang kanilang sarili mula sa lamig. Ang unang maliit na baboy, medyo tamad, ay nagtayo ng kanyang bahay mula sa dayami, sa pag-aakalang ito ay magiging mabilis at madali. Ang pangalawang maliit na baboy, na mas maingat, ay gumamit ng kahoy para sa kanyang tahanan, sa paniniwalang ito ay mas matibay. At ang pangatlo, ang pinakamatalino, ay nagpasya na itayo ang kanyang bahay mula sa mga brick, alam na ito ang magiging pinakamatibay. Habang ang maliliit na baboy ay nagtatrabaho sa kanilang mga tahanan, isang gutom na lobo ang gumagala sa kagubatan na naghahanap ng makakain. Nang makitang abala ang maliliit na baboy, nakaisip siya ng isang plano na magkaroon ng masarap na tanghalian. Gayunpaman, narinig ng lobo ang tungkol sa kahalagahan ng pangangalaga sa kapaligiran at lalong nakonsensya sa kanyang mga aksyon. Nagpasya ang lobo na baguhin ang kanyang paraan ng pamumuhay. Sa halip na manghuli ng maliliit na baboy, nagpasya siyang tulungan silang magtayo ng kanilang mga bahay sa mas napapanatiling paraan. Nilapitan niya ang unang maliit na baboy at iminungkahi na gumamit siya ng mga recycled na materyales upang palakasin ang kanyang bahay na dayami. Ang maliit na baboy na nagulat sa panukala ay tinanggap ang tulong ng lobo. Magkasama, ang lobo at ang unang maliit na baboy ay nangolekta ng mga tuyong dahon at sanga upang gawing mas matibay na bubong. Pagkatapos, gumamit sila ng mga plastik na bote na puno ng lupa upang makagawa ng isang maliit na pader. Ang bahay na dayami, na ngayon ay mas matibay, ay naging isang maaliwalas na silungan. Tinulungan din ng lobo ang pangalawang maliit na baboy na pagandahin ang kanyang kahoy na bahay. Tinuruan niya siyang gumamit ng mas mahusay na mga diskarte sa pagtatayo at sulitin ang likas na yaman. Magkasama silang nagtayo ng hardin sa paligid ng bahay, nagtanim ng mga puno ng prutas at gulay. Nang pagkakataon na ng ikatlong baboy, humanga ang lobo sa katatagan ng kanyang bahay na ladrilyo. Gayunpaman, iminungkahi niya na mag-install siya ng mga solar panel sa bubong upang makabuo ng sarili niyang enerhiya at mabawasan ang kanyang carbon footprint. Ang baboy na nagpapasalamat sa ideya ay sinunod ang payo ng lobo. Nang natapos at napaganda ang kanilang mga tahanan, inimbitahan ng tatlong maliliit na baboy ang lobo sa isang malaking party. Sa panahon ng party, nagbahagi sila ng pagkain, musika, at mga laro. Tuwang-tuwa ang lobo na nagkaroon ng mga bagong kaibigan at nakahanap ng bagong layunin sa buhay.
Mula sa araw na yon, ang lobo at ang tatlong maliliit na baboy ay naging matalik na magkaibigan. Sama-sama, nagtrabaho sila upang protektahan ang kagubatan at itaguyod ang isang mas napapanatiling pamumuhay. Nag-organisa sila ng mga kampanya sa pag-recycle, nagtanim ng mga puno, at nagtayo ng kanlungan para sa mga nasugatang hayop. Ang katanyagan ng mga biik at lobo ay kumalat sa buong kaharian. Maraming iba pang mga hayop ang naging inspirasyon ng kanilang halimbawa at nagsimulang pangalagaan ang kapaligiran. Ang kagubatan ay naging isang mas malinis at malusog na lugar, puno ng buhay at kulay. Isang araw, isang grupo ng mga explorer ang dumating sa kagubatan at namangha sa ganda nito. Ang mga maliliit na baboy at ang lobo ay nagkwento sa kanila at nagbigay inspirasyon sa kanila na pangalagaan ang kalikasan sa kanilang sariling mga tahanan. Nagpasya ang mga baboy at lobo na lumikha ng isang organisasyon upang tulungan ang ibang mga hayop na pangalagaan ang kanilang kapaligiran. Nag-organisa sila ng mga composting workshop, nagtayo ng mga bird feeder, at nagtanim ng hardin ng komunidad kung saan lahat ay maaaring tumulong. Sa paglipas ng panahon, ang organisasyon ng mga baboy at lobo ay naging napakalaki at matagumpay. Libo-libong hayop ang sumama sa kanila at sama-sama nilang nagawang linisin ang maraming maruruming kagubatan at ilog. Ang mga biik at lobo ay naging simbolo ng pag-asa at pangangalaga sa kapaligiran. Ang kanilang kwento ay sinabi mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon na nagbibigay inspirasyon sa lahat na pangalagaan ang ating planeta. Kaya naman, ipinakita ng tatlong maliliit na baboy at lobo na ang pagkakaibigan, pagtutulungan at paggalang sa kalikasan ang mga pangunahing sangkap sa pagbuo ng isang mas mabuting mundo para sa lahat.